Maagang gumigising si Mark araw-araw. Bago pa man sumikat ang araw, gising na siya upang tulungan ang kanyang inang si Aling Letty sa pagbubukas ng maliit nilang tindahan sa kanto. Tahimik lang si Mark, hindi palaangal, hindi rin palakibo. Ngunit kung may isang bagay na ayaw na ayaw niyang ginagawa, ito ay ang tumingin sa salamin. Minsan, sa pagitan ng pag-aayos ng paninda, napapatingin siya sa bubog ng kanilang lumang aparador. Doon, muli niyang nakikita ang mukhang tila pinagdusahan ng panahon, puno ng malalaki, mapula, at makating tigyawat. May mga nagbakas pa ng peklat. Para bang kahit gaano siya kabait, hindi ito sapat para masabing presentable siya sa paningin ng iba. "Mark, pakitimpla nga ng kape para sa Ate Lily mo," tawag ng ina mula sa tindahan. "Opo, Nay," tugon niya, agad na iniwan ang kanyang pagmumuni-muni sa salamin. Paglabas niya, nandoon na si Ate Lily, isa sa mga suki nilang customer. Maganda, maayos manamit, laging may kolorete sa mukha. Naka-cross legs habang nakaupo sa bangkong kahoy. "Good morning po," bati ni Mark sabay abot ng kape. "Salamat, Mark," sagot ni Ate Lily, pero halatang pilit ang ngiti. Hindi siya tumingin ng diretso sa mukha ng binata. Matapos ang ilang higop ng kape, dali-dali na rin itong umalis. Sanay na si Mark sa ganitong tagpo. Mabait siya, maalaga, pero hindi iyon sapat para mapansin siya bilang isang lalaking karapat-dapat mahalin. Sa paaralan, ganoon din. Tinutulungan niya ang mga kaklaseng babae sa mga proyekto, siya ang laging unang nag-aalok ng payong kapag umuulan. Ngunit sa tuwing magtatapat siya ng damdamin, palaging isang katagang nakabibingi ang maririnig niya. "Pasensya na, Mark, kaibigan lang talaga kita." Minsan, halos sabay-sabay pang tinawanan siya ng magkakaibigan matapos siyang magtapat ng pag-ibig kay Trina, ang campus muse. Ang hapdi ng pagtanggi ay mas matindi kaysa sa hapdi ng sabon na panghilamos na araw-araw niyang ginagamit. Isang gabi, habang nakahiga siya't nakatanaw sa kisame ng kanilang maliit na kwarto, napabulong siya sa sarili. Sana, kahit isang beses lang. Mahalin din ako ng totoo. Hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa kung sino talaga ako. Isinulat niya ito sa isang papel at idinikit sa pader, sa tabi ng mga lumang larawan nila ng kanyang ina. Kinabukasan, magtataka si Mark. Dahil sa isang prutas na langka, magbabago ang kanyang mundo, at ang kanyang puso. Sabado ng umaga, hindi pa man tumatama ang araw sa bubong ng kanilang bahay ay abala na si Mark sa gawain. Sa gilid ng kanilang bahay, may isang lumang puno ng langka na minana pa ng kanyang ina mula sa kanyang lolo. Minsan sa isang buwan, namumunga ito ng matatamis at malalaking langka. At tuwing ganitong panahon, si Mark ang inatas ang mag-ayat para ibenta ang prutas sa palengke.
Kahit ayaw niya ang lagkit ng dagta, matiisin si Mark. Sanay siyang inuuna ang pangangailangan ng pamilya bago ang sarili. Habang abala sa paghihiwa ng langka, may dumaan na babae sa harap ng bahay. Si Myla, isa sa mga kapitbahay nilang madalas niyang tinutulungan. Dati na niya itong pinagtimpla ng kape, tinulungan sa dala-dala nitong mga grocery, at minsan pa'y sinamahan pa uwi ng gabing na late ito sa trabaho. Ngayon, bitbit nito ang sira nitong payong. "Mark, baka pwede paayos naman tong payong ko. May bungi eh," sabi ni Myla, sabay abot ng payong nang hindi man lang tumingin sa kanya. "Ako na po, saglit lang," masiglang tugon ni Mark. Iniwan muna niya ang langka para ayusin ang payong. Pagkabigay niya ulit, ngumiti si Myla, pero halatang hindi siya komportable. "Salamat, ha. Sige, alis na ako." At gaya ng dati, wala man lang, "Kamusta ka?" "Oh, salamat talaga, Mark." Parang kabutihan niya ay laging inaasahan pero hindi kailanman pinahahalagahan. Bumalik siya sa paggagayat ng langka. Napabuntong hininga. Hanggang kailan kaya ganito? Bulong niya. At sa mismong sandaling iyon, may napansin siyang kakaiba. Isang bahagi ng langka na hiniwa niya ay tila may nakatago. Matigas. May kantab. Inakala niyang normal na buto lamang, pero nang hawakan niya ito, tila ba may init na dumaloy sa kanyang palad. Ang buto ay may hugis buto ng langka ngunit mas makinis, mas bilugan, at may bahagyang liwanag na tila galing sa loob nito. Parang mutya. Usal niya. Binalot niya ito sa pulang panyo at inilagay sa bulsa ng kanyang dibdib. Walang makapagsabi kung bakit niya ito ginawa. Pero parang may tinig na bulong sa kanyang isip. Ang puso mong dalisay, ang siyang magiging susi. Nang gabing iyon, mahimbing ang tulog ni Mark. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang babae, nakaputing damit, may gintong mata, at nakatayo sa ilalim ng puno ng langka. "Mark," wika nito, ang kagandahan ay hindi nakikita sa mukha kundi sa puso. Ngunit ang puso ay madaling bulagin ng kagustuhang tanggapin ng iba. Pagkagising niya, tila may kung anong nabago sa hangin. Hindi niya alam na sa susunod na mga araw, hindi lang siya mapapansin, kundi pagseselosan pa. Kinabukasan, Linggo ng umaga. Sa palengke ng San Vicente, marami ng tao, lahat ay abala sa pamimili ng pangulam, prutas, at mga gamit sa bahay. Si Mark ay nasa karaniwang pwesto nila sa gilid, nagtitinda ng hiniwang langka. Ngunit ngayong araw, may kakaibang nangyari. Habang nakatayo siya sa tabi ng kariton, pinapahid ang pawis sa noo, may isang dalagang tumigil sa harap niya.
Maganda, mestiza, at mukhang tagabayan. "Kuya, magkano po ang isang balot ng langka?" Tanong nito, nakangiti. Natigilan si Mark. Hindi siya sanay na pinangungunahan ng ngiti. "Ah, 50 po yan. Matamis po yan, bagong pitas. Pwede bang tikim?" Tanong muli ng dalaga, sabay kindat. Hindi alam ni Mark kung anong mas nakakagulat, ang tanong o ang kindat. Wala pa siyang nararanasang ganito dati. Lalo na't kasunod pa nito, biglang sumulpot ang dalawa pang babae na tila sabay-sabay na gustong bumili ng langka, at lahat sila ay nakatingin sa kanya, tila humahanga. "Wow! Ang bait mo siguro no?" Sabi ng isa. "Tsaka ang pogi mo pala pag malapitan," dagdag ng isa pa. Biglang uminit ang kanyang mukha, hindi dahil sa hiya, kundi sa kakaibang tuwa. Hindi niya alam kung bakit, pero simula nang makita niya ang mutya ng langka, tila unti-unting nagbabago ang takbo ng kanyang mundo. Noong nakaraang linggo, ni hindi siya kinakausap ng mga babae. Ngayon, sila na mismo ang lumalapit. Ang dating malamig at tahimik na palengke ay tila naging entablado para sa kanyang bagong imahe. Nang pauwi na siya sa hapon, napadaan siya sa basketball court. Doon, nakaupo si Myla, at nang mapansin siya, tinawag siya nito. "Mark, ang gwapo mo ngayon, ha? Bagay sa'yo ang gupit," sabi nito. Natulala si Mark. Si Myla, ang dati hindi man lang makatingin sa kanya tuwing humihingi ng tulong, ngayon ay tila nabighani. Ngumiti siya, at sa unang pagkakataon, ibang klaseng ngiti iyon. Hindi ngiting mahiyain, kundi ngiting may kumpiyansa. Pagdating sa bahay, agad niyang hinugot ang pulang panyong bumabalot sa mutya. Muli niya itong tiningnan. Ang liwanag nito ay mas malinaw na ngayon, tila may sariling hininga, sariling buhay. "Ikaw ba ang dahilan ng lahat ng to?" Tanong niya sa mutya. At sa malamig na gabi, habang nagmumuni sa ilalim ng ilaw ng lampara, isang bulong ang gumapang sa hangin. Ang kagandahan ay alok, ngunit ang puso mo ang pipili kung anong uri ng tao ang nais mong maging. Ngunit hindi iyon narinig ni Mark. Sa dami ng ngiti at papuri sa araw na iyon, may unti-unting umusbong sa kanyang puso, isang damdaming matagal niyang itinago, ang pagnanais na hindi lang matanggap, kundi paghanga ang lubos. At sa mga susunod na araw, ang dating Mark ay magsisimulang magbago. Lumipas ang mga araw na puno ng kakaibang atensyon para kay Mark. Sa tindahan, sa palengke, sa kalsada, tila lahat ng babae ay gustong mapalapit sa kanya. Ang mga dating iwas ang tingin ay ngayoy umaaligid, humahanga, nakikipagkwentuhan, at kung minsan pa'y lantaran ang paghanga. "Mark, ang bango mo naman. Ang ganda talaga ng mata mo. Single ka pa ba?" Ang mga salitang ito, na dati sa panaginip lang niya naririnig, ngayoy tila ba pangkaraniwan na. Minsang papunta siya sa barangay hall para iabot ang ilang dokumento mula sa kanyang ina, nasalubong niya si Trina, ang campus muse na minsang tumawa sa kanya nang siya'y nagtapat ng pag-ibig.
Nakangiti ito, nakasuot ng maikling palda at may dalang folder. "Uy, Mark, hindi na kita namukan. Ang laki ng pinagbago mo." Tumingin ito sa kanya mula ulo hanggang paa. "Coffee tayo minsan." Tumango si Mark. Ngiti lang ang tugon niya, pero sa kanyang loob, may munting tinig na nagsabing, "Ngayon gusto mo na ako." Dati, isang titig lang ng mga ito'y sapat na upang siya'y mapahiya. Pero ngayon, siya na ang kinikilala. Ang dating kinukutya, ngayo'y hinahangaan. At sa bawat papuring kanyang tinatanggap, unti-unti rin siyang nilalamon ng isang damdaming hindi niya dating kilala, kay abangan. Sa kanilang bahay, napansin ni Aling Leti ang pagbabagong ito. "Mark, anak, napapansin kong madalas ka nang wala sa bahay. Hindi ka na rin tumutulong sa tindahan." "Busy lang po, Nay. Maraming nagpapasama, marami ring nag-iimbita," sagot ni Mark habang nakaharap sa salamin, kinikilatis ang sariling mukha na tila ba iniidolo ang sarili. "Anak, hindi lahat ng papuri ay dapat paniwalaan. Minsan, sinusubok lang ang puso." Ngunit hindi ito pinakinggan ni Mark. Sa isip niya, inggit lang siguro si nanay. Hindi siya sanay na may humahanga sa akin. Mula noon, bihira na siyang makitang nasa bahay. Sa gabi, kasama niya ang mga kababaihang dumidikit sa kanya. May nagpapalibre ng milk tea, may nagpapasando sa trabaho, may nagyayayang mag-selfie para lang may post sa social media. Sa kanyang bulsa, lagi pa rin niyang dala ang pulang panyong may lamang mutya. Ngunit ang dati pinangangalagaan niya itong may paggalang, ngayoy tila isa na lang itong piraso ng swerte na ginagamit niya sa pansariling kapakinabangan. At minsan, habang nakaupo siya sa waiting shed kasama ang tatlong babaeng sabay-sabay niyang nililigawan, may isang matandang pulubi ang lumapit. "Mark," tawag ng matanda. Balbas sarado, nakasuot ng kupas na damit. "Mag-ingat ka sa biyayang hindi mo pinagpaguran." Napangisi si Mark. "Hoy matanda, kilala mo ba ako?" Tiningnan siya ng matanda, diretso sa mata. "Kilalang kilala, mas kilala pa kita kaysa sa sarili mong ina. At alam kong hindi ikaw ang tunay na Mark. Ang Mark na kilala ko, mapagkumbaba, matulungin, at hindi umaapak sa iba para lang umangat. Kung sermon lang to, wag na. Baka matalsikan pa kita ng pabango ko," sagot ni Mark, sabay tawa kasama ang mga babaeng nakapaligid sa kanya. Ngunit sa isang iglap, tumahimik ang paligid. Pumito ang hangin. Umalingawngaw ang matinis na tunog ng mutya mula sa kanyang bulsa. At bago pa niya maunawaan ang nangyayari, lumapit ang matanda at hinugot ang pulang panyong nakatago sa kanyang dibdib. "Hindi ikaw ang karapat-dapat sa mutyang ito," sabi ng matanda. Napabitaw si Mark. "Hoy, akin yan." Ngunit sa halip na ibalik, tinaas ng matanda ang mutya, at sa isang kumpas ng kamay, naglaho ito. Kasabay ng pagkawala ng liwanag nito, tila may malamig na alon ng hangin na dumaan sa mukha ni Mark.
At doon niya naramdaman ang biglang pagkatiim ng balat, ang paghapdi, ang pangangati. Aray! Napasigaw siya. Isa, dalawa, tatlong tigyawat. Sa loob lamang ng ilang segundo, lumitaw ang daan-daan pang malalaki, namumulang pantal sa kanyang pisngi, noo, baba, leeg. Mas malala pa kaysa dati. Umatras ang mga babaeng kasama niya, nagsigawan at nagsitakbo. Kadiri, anong nangyari sa mukha mo? May sakit ka ba? Humagulgol si Mark. Tinakpan ang mukha. Tumingin sa matanda. Ngunit wala na ito. Sa hangin, tila may narinig siyang pabulong. Ang sumpa ay hindi kaparusahan. Isa itong paalala. Hindi na umabot sa bahay si Mark ng gabing iyon. Sa gitna ng kalsada, natulala siya sa sariling refleksyon sa salamin ng isang nakaparadang sasakyan. Hindi siya makapaniwala. Mas malala pa ito kaysa sa dati, parang mga umbok ng galit na galit na balat ang tumubo sa mukha niya, bumaluktot ang kutis, at may mga namumulang tagyawat na tila handa ng sumabog. Hindi, hindi pwede to, paulit-ulit niyang sambit habang nanginginig. Ang mga taong dumaraan ay umiilag. Ang ilang bata ay napaiyak sa takot sa hitsura niya. Ang dating mga mata ng paghanga, ngayoy naging tingin ng takot, pandidiri, at pangungutya. Nang makauwi siya, napahagulgol si Aling Letty sa nakita. Anak, anong nangyari sa'yo? Pero hindi siya sumagot. Tumakbo siya papasok sa kanilang maliit na banyo, isinara ang pinto at doon sumubsob sa sahig. Isang putol na salamin ang kinuha niya, at doon niya lubos na nakita ang pinsala. Anong ginawa ko? Bakit ko hinayaan maging ganito? Naalala niya ang matanda, ang mga salita nito, ang mutya, ang sumpa ay hindi kaparusahan. Isa itong paalala. Pinilit niyang hanapin ang pulang panyong dating kinasisilungan niya ng pag-asa, ngunit wala na ito. Kasabay ng pagkawala ng mutya ay ang unti-unti ring paglaho ng mga taong dumidikit sa kanya. Kinabukasan, sinubukan pa rin niyang tumulong sa tindahan. Ngunit wala ni isang lumapit. Maging ang mga suki ng kanyang ina ay umiwas. Letty, pasensya na ha, baka mahawa kami sa anak mo. Mas maganda sigurong sa ibang pwesto ka muna, Mark, sabi ng isa pang vendor. Doon niya unang naramdaman ang sakit ng pagiging, hindi lang hindi napapansin, kundi itinataboy muli. Sa mga sumunod na linggo, hindi na lumabas ng bahay si Mark. Pinilit niyang iwasan ang mga salamin. Hindi na rin siya nakikikain kasama ng pamilya. Ang dati niyang kwarto, ngayon ay tila kuweba ng isang nilalang na pinabayaan ng mundo. Isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan. Sa kadiliman ng kanyang silid, may narinig siyang mahinang katok. Anak, may pagkain sa mesa, mahinang sabi ni Aling Letty. Ngunit hindi siya kumilos. Nang makasigurong wala na ang ina sa pinto, saka siya bumangon, dahan-daang binuksan ang bintana, at tumingin sa ulan. Sa gitna ng ulan, may aninong dumaan, isang lalaking may balbas, nakasuot ng lumang damit.
Napamulagat si Mark. Ang matanda, agad siyang lumabas ng bahay, di alintana ang ulan. Hinabol niya ito hanggang sa gilid ng gubat sa likod ng kanilang barangay. Doon, sa ilalim ng isang punong langka, nakatayo ang matanda, tila hinihintay siya. "Bakit mo ako sinumpa?" Tanong ni Mark, halos pasigaw. Tumingin lamang ang matanda sa kanya. "Hindi ko sinumpa ang pagkatao mo, Mark. Ang sarili mo ang gumawa niyan. Ako'y tagapaalala lamang. Ang mutya ay hindi regalo para sa pag-ibig, ito'y pagsubok sa puso. Pero hindi ko naman sinaktan ang kahit sino. Bakit kailangan pa akong mawala sa lahat? Sinaktan mo ang sarili mo. Nilimot mo ang kabutihan mo. Inuna mo ang pagtingin ng iba kaysa sa kung sino ka talaga." Napaluhod si Mark sa putikan. Ulan sa mukha, luha sa mata. Paano ko maibabalik ang dati? Lumapit ang matanda at iniabot sa kanya ang isang buto ng langka. Malinis, walang liwanag, karaniwan lang, muling magtanim. Hindi para sumikat, hindi para hanggan, kundi para sa iba. Kapag tunay kang nag-alaga, lalago ang bunga. Pagkasabi nito, naglaho ang matanda, kasabay ng pagtila ng ulan. Kinaumagahan, maaga pa lang ay nagwalis na si Mark sa kanilang bakuran. Bitbit ang karaniwang buto ng langka na iniabot ng matanda, tinungo niya ang likod ng bahay kung saan may maliit na lupang hindi inaasikaso. Doon siya lumuhod, hinukay ang lupa gamit ang kanyang mga kamay, at itinanim ang buto. Wala na ang liwanag, wala na ang mahiwagang sigla ng mutya, ngunit sa puso ni Mark ay may kaunting pag-asa. Hindi ito tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa pagbabalik. Araw-araw, dinidiligan niya ang punla. Inaawitan, kinakausap, pinoprotektahan mula sa mga insekto. Hindi niya inasahang mababago agad ang itsura niya, ngunit ang mahalaga sa kanya ay ang unti-unting paghilom ng puso niya. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unti ring naghilom ang kanyang mukha. Hindi tuluyang nawala ang mga bakas ng tigyawat, ngunit ang pamamaga ay humupa. Ang kutis ay nagsimulang lumanas. At higit sa lahat, bumalik ang liwanag sa kanyang mga mata, liwanag ng isang taong muling nakakakilala sa sarili. Nagulat si Aling Leti nang isang araw ay makita ang anak na muling nag-aalok ng tulong sa tindahan, tahimik pero masigla, at may matatag na tingin. "Anak, parang bumalik ka na," sabi ng ina habang pinupunasan ang pawis sa noo nito. Ngumiti si Mark. "Hindi pa po buo, pero papunta na roon." Muli siyang bumalik sa palengke. Muling naghatid ng mga gulay sa kapitbahay. Tumutulong sa matandang Nagel Alako ng Wallis, sa batang umiiyak na nawawala ang nanay, sa ale na hirap buhatin ang bitbit.
Marami ang nagtataka. Ang iba, nagsimulang magtanong. Si Mark ba yon? Parang siya nga, pero iba na ang dating. Hindi na siya hinahangaan ng mga babae gaya noon. Wala nang nagpapakyot, nagpapapansin. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may isang taong tahimik na nagmamasid. Si Lara, isang tahimik na dalagang tindera ng mga halamang gamot. Dati hindi siya pinapansin ni Mark dahil ito'y mahiyain at tila hindi sumasabay sa uso. Ngunit ngayon, sa bawat simpleng ngiti ni Lara, may tila lamang na umaabot sa puso ni Mark. Isang araw, habang si Mark ay nagdidilig ng kanyang lumalaking punong langka sa likod ng bahay, may narinig siyang mahinang tinig. Ang laki na ng puno mo. Lumingon siya. Si Lara. Ah, oo. Baka ilang buwan pa, mamumangga na rin, sagot niya. Tahimik si Lara, pero ngumiti ito. Alam mo, kahit noong maraming tigyawat ka pa, napapansin na kita. Napatingin si Mark. Talaga. Tumango si Lara. Oo. Ang bait mo. Hindi lang nila nakita. Pero nakita ko. Sa saglit na iyon, tila bumukas ang langit para kay Mark. Hindi siya pinansin ni Lara dahil gwapo siya, o dahil may mutya siyang taglay. Pinansin siya nito noong panahong wala siyang ibang taglay kundi kabutihang loob. Lumipas ang isang taon. Ang punong langka ni Mark ay lumaki, lumusog, at namunga, hindi lang isa kundi napakarami. Ang kanyang maliit na hardin ay naging taniman ng mga kapitbahay. Ginamit niya ang mga bunga para makagawa ng mga pagkaing ibinibigay sa mga bata tuwing linggo, mga langkang ginataan at turon para sa mga matatanda. Muling gumaan ang loob ng mga tao sa kanya. Ngunit hindi na niya ito inaasam gaya ng dati. Hindi na siya naghahanap ng pagkilala, ngayon, siya ay nagbibigay. At sa bawat pagtulong niya, sa bawat bunga ng punong alaga, naroon ang paalala ng aral na kailanman ay hindi niya muling kakalimutan. Isang hapon, habang nakaupo sila ni Lara sa ilalim ng punong langka, napansin niyang may isang butong nahulog sa kanyang paanan. Kinuha niya ito. Walang liwanag, walang kinang. Isang payak na buto lang. Ngunit sa loob ng puso ni Mark, ito'y mas mahalaga pa sa anumang mutya sa mundo.